May tanong ako sa'yo. Ano sa parte ng katawan ang may pangalan ng tao?
Hindi naman pangalan.
Ha?
Pangalan.
Sa parte ng ta ng katawan nga ng tao na may pangalan ng tao.
Tiyan.
Tiyan, o kinis mo, tiyan na nga, tiyan, tiyan yun.
Tiyan nga.
Hmm, hindi. Mali.
Ha? An-an.
<laughs> Pwede rin. O, eh, ano pa? Ano pa?
May premyo ba yan?
Oo, oh, bibigyan kita ng kwan. Utot.
Utot.
<laughs> Sa tama mo? Hindi, ano pa?
Utot.
Bibigyan kita ng clue.
Ano?
Sa baba.
Paa!
Hmm? Okay, mo pangalan ng tao pa?
Oo.
Hmm.
Oh no!
Mali.
Buhok.
Okay, yung pangalan nga ng tao.
Ma!
Example. Oh.
Sam.
Bong, ganon. Oh.
Parang bong.
Bong, di ba pangalan ng tao yon? Oh, ano?
O, asan yung bong dyan?
Oh, siret.
Ah.
Sa baba, bigyan na kita ng clue, hindi mo ba alam?
Ano nga?
Eh di, tumbong. <laughs> Oh, Tom, saka bong, tumbong. Oh, di ba? Tama natin.
Anong tumbong?
<laughs> Tumbong, puwet, sa puwet. Pigsa, tama natin yung ubingay.
Kala ko kasi isang pangalan lang!
Eh, pangalan na nga ng tao, siyempre ikaw. Oh, kanina, an-an, bagtit ka.
An?
Oh, an, an, an. Oh, di pangalan, di.
An-an lang naman yon. Hindi naman tumbong. Ay, thirty.
Okay, is mo.